Okay, welcome back ulit mga bro, at mayroon na naman tayong gagawing isang mini chainsaw dito na makita. Ayan. So bali ang sabi ng may-ari mga bro ay umaandar naman siya kaya lang ayaw magtuloy. Pagka binibir-, bibiritin mo ng ganun ay namamatay yung kanyang andar. Tapos kung halimbawa medyo okay naman daw, maandar-andar naman daw. Ang problema kapag pagpuputol ng kahoy ay namamatay. So testingin natin mga bro kung talagang totoo yung sabi ng may-ari. Okay, medyo iatras natin tong natin. Ayan. So testingin natin paandarin. So naka-on na pala ay. So i-choke natin mga bro. Ayan, tapos i-on natin. Ayan. So testingin natin ano, paandarin. So alugin natin para magkaroon ng pressure yung kanyang ano, yung tangke, para pagka nag-choke makahigop kaagad ng gasolina. Okay, testingin natin hilahin. So nagregundo na siya mga bro. Balik natin yung kanyang choke. Ayan, so paandarin natin. So i-choke na naman natin, mukhang hindi nagtuloy yung kanyang andar. Choke na naman natin. Ayan, so nagregundo na naman. Balik na naman natin yung kanyang choke. Ayan. Ayun. So ulitin pa natin mga bro, i-choke natin. Ayan, nagregundo na naman. Ibalik na naman natin yung kanyang choke.
So bali ayaw talaga mga bro pagka ano hinihiritan mo itong pinaka ano niya, kalabitan niya o pinaka trigger niya ay namamatay yung kanyang makina. Okay, so ang magiging unang step natin pagka ganyan ang kwan mga bro, ang sistema ng mini chainsaw, umaandar naman, nagre-regondo. Ang problema pag binibirit mong ganyan namamatay. Itatiming muna natin, subukan natin munang i-timing. Baka nawala sa timing mga bro. Okay, so buksan natin itong pinaka kwan niya. Ito, takip ng kanyang air cleaner. Ayan. So tanggalin muna natin yung air cleaner niya. Ayan. So parang nagbabackfire mga bro yung kwan dito, yung gasolina niya, oh, medyo basa oh, sa may air cleaner niya. So punasan natin. So subukan muna natin i-timing mga bro. Tignan natin kung ano, baka nagalaw yung kanyang pagka-timing. Susubukan natin kwan. Subukan natin i-zero yung kanyang hangin, yung pinaka gilid dito sa kanan. So hindi lang gaano makita. Ayan oh. So i-zero natin, tignan natin kung ano. Baka tiniming nila hindi masyadong nakuha yung pagka ano niya, pagka timing. So isarado muna natin, higpitan natin. Kalahati, isa, kalahati. So binuksan nila mga bro ng isa't kalahati. So subukan natin buksan muna ng isa. Kalahati, tapos kalahati. Ayan, bali isa. So dito naman sa pinaka ano niya, minor niya sa gitna. Subukan natin isara muna. Kalahati, kalahati, isa, dalawa, tatlo. Tatlo't kalahati mga bro yung ano, yung adjust dito sa may ano, pinaka ano, gitna. Tatlo't kalahati. Gawin lang muna natin ano, uh, dalawa. Yan, higpitan muna natin. Isa, Dalawa. Tapos pagka mamamatay pa, unti-unti nating higpitan. Okay, testingin natin ulit. Panda rin. Yan, layo natin yung camera natin, baka masipa natin. Switch off natin mga bro. Tapos naka-on na siya. Yan. Ibalik natin mga bro, nagregondo na siya. So nagbabackfire mga bro yung pinaka-gasolina natin dito sa may ano. Ayan o, sa may kanya nagbabasa oh. Ayan. Nagbabackfire. So subukan natin pandarin ulit. Medyo kunin natin to. Higpitan natin. Yan. Yung bandang gitna. So ganun pa rin. Subukan natin linisan mga bro yung pinaka-karburador niya. Okay, so baklasin natin mga bro. So bale ayan mga bro yung kanyang karburador oh. Basang-basa, nagbabackfire yung kanyang gasolina oh. Ayan, so subukan nating linisan mga bro itong kwan karburador. Ayan. So bale yung paglilinis ko mga bro. Ayan, ikakat ko muna at mayroon na tayong video mga bro kung papaano natin linisan. So kapag nabaklas ko ito, ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging problema ng karburador mga bro. Ano, babaklasin ko muna. So hindi ko na ipapakita yung pagbaklas ko at may video naman na tayo kung paano baklasin ang karburador. Para sa mga hindi pa nakapanood ng paano maglinis nito, ayan, meron na tayong video, i-search nyo lang dito sa YouTube mga bro. So ganun na lang mga bro, babaklasin ko at kung ano yung naging problema ng karburador ay papakita ko sa inyo. Okay.
Okay mga bro, bali nabaklas na natin itong pinaka-cover ng mini chainsaw natin. Ayan. So bali baklasin pa natin yung pinaka natin. Uh, karburador. Ayan mga bro, basang-basa oh. Ayan oh. Oh. So pag tinatriggeran mo, kinakalabit mo tong kalabitan niya, talagang pumupusitsit dito yung gasolina. Kaya imbis na doon mag-focus yung gasolina, ay dito siya nagpo-focus, kaya hindi tuloy-tuloy yung kanyang andar. Dapat doon siya mag-focus sa may pinaka kanya. Ayan. So bali may napansin pa ako mga bro. Ayan oh. Basa dito ng ano, ng langis, ayan oh. Oh. Basa ng langis. So i-check natin yan mamaya. Okay, so buksan natin yung karburador mga bro. Yan. Okay. So tanggalin natin ito pinaka niya. Lagayan ng air cleaner. Ayan oh, basang-basa mga bro oh. Oh. Nagbabackfire yung kanyang ano, gasolina. So i-check natin yan mga bro. Tanggalin natin itong pinaka ano, cover ng itong ano, adjustan ng minor. Tapos tanggalin natin tong mga hose. Nako, pumusitsit na. Mhm. Luwagan natin yung kanya. Ito pagka nagpusitsit mga bro, luwagan nyo lang itong ano, pinaka ano niya. Yan. Ayun, nawala. Para dito mag-focus yung pinaka pressure niya. Okay. So tanggalin muna natin tong pinaka ko natin, choke. Tapos yung rod ng ko natin mga bro, doon. So ipatagalid lang natin tong ano, karburador natin para ano. Ayan. So lilinisan ko ito mga bro ha. Tapos papakita ko kung ano yung naging problema. Baka kon lang ito mga bro, madumi. Ayan, madumi lang siguro ito. So para sa mga hindi pa nakapanood mga bro ng video natin kung paano maglinis nito, i-search nyo lang sa YouTube yung paano maglinis ng karburador ng mini chainsaw. Okay. So lilinisan ko muna mga bro at pagkakuan i-update ko kayo ano. Sige. Lilinisan ko mga bro ha.
Okay, bali nalinis na natin mga bro yung pinaka-karburador natin. Ayan. So maya maya ay ipapakita ko sa inyo yung actual na naman na pagpihit dito. Yan, bago natin ikakabit doon sa pinaka-chainsaw natin. Papakita natin ang actual ulit mga bro ha, kung paano natin pihitin yan. Okay, so meron pa akong nakitang isang problema ng mini chainsaw natin mga bro na ginagawa. So bali dito mga bro sa may kanyang ano, yan dito sa may karburador, kaya, kaya pala basa yan. Yan, yan, kaya pala nagbabasa yan mga bro. So ilis muna natin yon. Dito pagka tinesting ko kanina, hinatak-hatak ko itong hatakan niya. May sumisingaw dyan, kaya pala basa itong pinaka-block niya oh. Sumisingaw yung gasolina at saka yung ano mix na ano tuti, ayun oh. Ayan, so i-check natin, buksan natin yung karburador. Sumisingaw dito. Ang pagka hiniklas-iklas dito, may kunting humihinga dyan oh. Ay, papakita natin. So hindi ganong mapansin mga bro, konti lang yan oh, sumisingaw. So buksan natin yung pinaka kwan, spark plug natin. Ayan, kunin ko yung pambukas mga bro. Okay, buksan natin mga bro. Tingnan natin bakit sumisingaw dito oh. Yan, no. Maluwag yung kanya, medyo maluwag yung spark plug niya. Tapos may pag hinihila mo parang may medyo maingay yung makina. So tignan natin. Ayan. So punasan natin mga bro. Bakit sumisingaw dito? Nagbabackfire yung gasolina. Ayan. So ayun oh. Medyo malapit yung kwan. Medyo inilapit nila yung gap ng ano, medyo ilayo natin ng kaunti. Masyadong malapit. Ayan. Okay. So flashlightan nga natin mga bro doon. Tingnan natin yung piston niya kung kwan. Baka naman, nako po. Maluwag pa pala ito. Oh. Ayan oh, pansinin niyo mga bro, ayan oh. Ito oh, pagka hiniklas natin yan pala yung maingay.
Marami talagang dahilan mga bro kung kwan, ang sakit ng mini chainsaw. Ang problema, ayan oh. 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 Gumagalaw yan oh. Maluwag oh. Oh. Yun pala yung maingay mga bro. Oh. Ayan, ihigpitan pa natin yan mamaya. Tatanggalin natin to. So, tignan natin doon, flashlightan natin kung yung arrow niya ay nakaharap doon sa may tambutso. Baka kwan. Okay, kunin natin yung flashlight mga bro. So, flashlightan natin mga bro. Kung nakaharap doon yung arrow. Okay naman mga bro, nakaharap naman yung arrow doon, oh. Pala oh. Ayun, nakikita ko oh. Hindi lang makita dito sa camera. Okay naman, nakaharap naman doon yung pinaka-arrow niya. Ayan, patay na natin flashlight natin. Tapos, ibalik na natin mga bro yung kan. Ito pala yung tinakip muna natin sa hose para hindi tumagas yung gasolina natin. Balik na natin yung kan natin. Baka hindi lang nagpitan masyado kanina mga bro, kaya kan. Hindi nagpitan masyado nung may-ari. Kaya sumisingaw dito. Okay, so higpitan natin. Yan, pag tumigas na, tama na para hindi malustrid. Okay, so mamaya na natin ibabalik yung kan mga bro. Yung karburador natin at yan. Tatiming natin ito mamaya, i-actual natin. Mas magandang timing dito na nakalabas ito eh. Okay, so baklasin muna natin yung pinaka-cover ng hilahan ito. Yan. So baklasin natin mga bro. So bibilisan ko lang yung pagbaklas mga bro para ano, hindi gaanong humaba yung video natin para hindi kayo mainip ano. Okay. So natanggal na natin. Tanggalin pa natin to. Naka-cover niya na ito. Ayan. Ayan o mga bro. Oh, nakaw. Grabe. Lumuwag pala. Oh. Baka makaengkwentro kayo ng ganito mga bro. Oh, oh, ayan oh. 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 Grabe. Ayan, so kaya pala makuan. Parang sumasayad. So, kuha lang tayo ng pangsapi mga bro, sapian natin. Ayan. Cover ng notebook. So, bale ito mga bro yung pangko natin. Pangsapi natin. Yan, ilagay muna natin dun sa ano, dun sa walang magnet. Yan.
Okay, tapos itapat na, pagka nailagay na natin yung sapi niya mga bro, tapat naman natin yung may magnet. Yan, ganyan. Okay. Yan, tapos higpitan natin. Lumuwag pala ito mga bro eh. So higpitan lang natin mabuti mga bro at talagang lumuluwag ito gawa ng vibration niya sa pag-andar niya. Okay, nahigpitan na natin mga bro. Tanggalin na natin to. Yan. Okay. So testingin natin kung walang sayad. Yan, wala naman siyang sayad mga bro. Ayan. So i-check na, double check natin yung spark plug. Okay. So ikabit na natin mga bro yung carburetor natin. Pero kung mga bro, tatiming muna natin. Yan, i-actual natin. So ganyan. So ipopokus natin mga bro para kuhan makuha nyo. Mas maganda kung may actual ulit oh. Ayan, so pihitin natin, higpitan muna natin mga bro. Ayan. So luwagan natin to ng isa. Ayan, kalahati, tapos kalahati pa. Ayan, bali isa. Ito naman, banatan natin ng dalawa. Kalahati, isa, tapos kalahati ulit, tapos isa. Ayan. Okay, saka na lang tayo magdagdag dito pagka mababa yung kanyang minor. Dito, okay na dito. Okay, so ikabit na natin mga bro. Yan, para matesting natin. So yun pala, kaya pala maingay yun. So ikuan muna natin. Ilagay muna natin yung pinaka-trigger natin mga bro, yung sa may ano, sa may hiritan, hiritan natin. Okay, nailagay na. Tapos lagay natin itong pinaka kuan natin, hose.
Lagyan naman natin to. Isang hose. Ayan. Ayan. Tapos ilagay na natin mga bro yung pinakaano niya. Ito. Tuhog na natin. Okay. So higpitan natin. Okay. So kung ano mga bro, balik muna natin yung kan dito. Para ano, matesting natin mga paandar. So ganyan. Yan. Tapos yung hilahan niya, ilagay natin. Ganyan. Okay, lagyan na natin mga bro ng tornilyo. So check natin kung sumasabit. Ayun. Ayan. Okay, so lagyan natin ng tornilyo dito. Okay, hinigpitan na natin mga bro. Ayan. Subukan natin paandarin ngayon. Okay, so i-on natin. Tapos kunin natin yung choke. So i-choke natin. Yan. Subukan natin paandarin mga bro. So ilayo lang natin yung camera natin. Yan. Ayun. So ibalik natin mga bro yung choke niya.
Ayos mga bro. So ayos na mga bro. So ulitin natin paandarin. So yun lang yung naging problema niya mga bro. Ayan. Marumi yung kanyang karburador, tapos may singaw dito. Tapos maluwag yung pinaka kanya, yung ignition coil. Okay, so ganun lang mga bro, i-troubleshoot yung mga ganyang sira. So hanap-hanap kung hindi sa linis ng karburador, hanapin nyo dyan. Andyan lang yan. Tapos kung halimbawa ayaw pa rin, maluwag yung apat na tornilyo dito sa may block na ito. Tapos yung mga oil seal doon, i-check nyo kung basag na yung o bitak na yung mga oil seal doon. Kung may singaw. Hindi yan na-under kung may singaw. Tapos kung marumi ang karburador. Ayan, andyan lang yan, mapapaandar nyo yan. Marami tayong mga video mga bro na magbibigay sa inyo ng mga idea para mapaandar ninyo ang inyong mini chainsaw. Okay, so paano mga bro, hanggang dito na naman muli at kita-kita na naman tayo sa mga susunod na nating mga vlog. Ayos mga bro.